At saka buong mundo, mga kabisaya. So ang pag-usapan natin ngayon, mga kabisaya, is tungkol doon dito sa bansa natin kung ano nang nangyari. Grabe na. Halatang halata na, no, mga kabisaya. So bago pa lang natin na simulan yung pag <clears throat> marites sa atin, mga kabisaya, nagmamarites lang naman tayo eh. Kasi alam naman natin isa tayong YouTuber at saka yung nga, kaya naisip ko rin na magla-live na lang ako sa channel ko. Kasi nga ang nangyari sa bansa natin ngayon, grabe na. So biruin mo, mga kabisaya, number 1 tayong corruption. So ano na ngayon, mga kabisaya. So kung bago pa lang kayo sa YouTube channel ko, paki-subscribe na lang kung nagustuhan yung mga kwento ko ngayon o sa pagmarites natin sa bansa natin. Saka paki-like na lang at saka paki-share, mga kabisaya, para ganado din tayo magsalita dito. Kasi mga kabisaya, ang nangyari, di ba alam naman natin buong mundo. Kahit sa buong mundo, kaso lang, pero alam naman natin na alam nila na ganito talaga ang nangyari sa atin. <clears throat> Lalo na dito sa ating bansa, sa sansulok ng dito sa Pilipinas, grabe. So halatang halata na, klarong-klaro na na mayroon ng natukoy na si ano, yung nga dahil sa korupsyon natin, grabe. So hindi sila naawa sa kapwa natin mga Pilipino, no, mga kabisaya eh. Biruin mo, daming namamatay sa mga korupsyon nila. Yung mga sinasabi ko, mga kabisaya, ngayon, ano lang din yan sa nakita ko sa mga live dito sa YouTube. Bawat bukas ko sa YouTube, mga Bisaya, imbis mag ano ako, mag-upload ko sa channel ko, hindi ko makaano kasi mabungad sa akin yung mga katungkol diyan sa mga dito sa kung anong nangyari sa ating bansa. Kaya makapanood na pinapanood ko, ganito, ganito, ganyan. Si ano, si ganyan, si Juan, si Pedro, sila na pala ang ano, ganyan. So ngayon, yung nga, hindi natin alam kung sino talaga ang may kasalanan, no? Sa akin naman, kung sino yung may kasalanan, dapat managot talaga.
Pero alam naman natin siguro lahat na kahit kayo, ikaw nakapanood, alam mo naman kung sino talaga ang salarin. Grabe talaga. <clears throat> So ngayon mga Bisaya, unang-una, akala natin, di ba, yung una yung mag-asawa, akala natin sila ang tawag doon, mga kurakot. Yun pala hindi, may ano pa pala sa kanila. Yun ang sabi nila, di ba? Nakita mo natin sa mga ano diyan, sa pag mga sinit-sinit diyan, ganyan. Kasi alam na kadalasan ngayon mga tao halos may cellphone na eh. Pagbukas mo sa YouTube, yun na, makikita mo na kahit ano-ano. <clears throat> Kaya buksan mo na lang, manood ka kung saan anong gusto mong panoorin. May boxing, may drama, may mga kanta, mga kahit ano-ano dyan. Yun nga, yun ang natuklasan ko na grabe. Sa kabilang panig, gumaganyan, sila ang korupsyon, sa kabila naman, sila na naman ang korupsyon daw. Hindi natin alam, bahala sila. Basta sa atin, ma-peaceful lang tong bansa natin, yung hindi tayo maghirap. Kasi yung ang nangyari kasi sa atin, sabi pa ni, nakita ko kahapon sa YouTube, yung live ay yung ano ni Senador, sino ba yun, Marcoleta. Delikado daw yung bansa natin kasi dahil sa korupsyon, mawalan tayo ng mga endorsement katulad ng mga negosyante sa ibang bansa, hindi na pupunta dito dahil nga dyan. Tsaka yung, oh, biruin mo, oh. Di ba sa ano natin, tawag doon, tuwing may mga ano sa atin, katulad ng lindol, mga bagyo, di ba may sa ibang bansa may mga donors yan ipangbigay sa atin. Eh ngayon wala na, bakit? Anong nangyari? Eh, sabi nila hindi na daw magbigay. Yan ang mga nakuha ko sa ano, mga balita sa mga ibang vlogger din, mga ganyan. Ang sabi nila dahil daw sa mga yan, kasi natakot na yung taga ibang bansa magbigay ng donor sa dito sa atin kasi baka ikurap lang din.
Bigay sila, tanggap dito, pak, bulsa sa wala. So ang kawawa yung mga kababayan natin, mga tulad sa akin, mga mahirap lang. Yun ang kawawa. Katulad ng nakatira sa gilid ng sapa, yun. Yung nagbagyo, baha, naanod sila, di daming marami ding namatay. So kawawa, di ba? Sinong ano diyan? Sabi nila dahil daw din sa flood control o totoo naman talaga kasi yung aga sa tubig hindi tuloy-tuloy kasi yung flood control hindi na ayos, hindi nalinisan yung daluyan ng tubig, kaya ang nangyari, nabara yung tubig, hindi siya naka diretso sa dito sa dagat. Ang nangyari, umaapaw, pupunta sa ano, kung saan yung mababa na lugar, doon yung pupunta yung tubig. Eh, yung sa gilid ng mga sapa, may mga bahay-bahay, anod sila, kawawa, grabe. May nakita din ako doon sa dito sa Cebu. Isang ano to, isang pulis. Buti kamo na sulbar niya yung pamilya na ano, yung in-interview sa ano, sa social media sa diyan sa Cebu, ay dito sa Cebu. Buti na yung bahay ng kapatid niya hindi naabutan ng tubig. Pinakalas daw yun sa bubong nila. Grabe, kawawa. Ibong pamilya pa. Kaya sana magawa niyo ng solusyon to, yung ma-peaceful yung ano natin, yung wala nang kurap ba. No? So sa akin lang, magtanong ako kung bakit pa nagkurap magnakaw na samantalang ganyan, malaking sahod naman siguro yan at saka mayaman kung totoo yan. Grabe. Yung iba nga nagtrabaho sa mga company, minimum lang, kontento na nga eh, no? Yung iba kahit malaki ng sahod, bakit kaya ganun yung mga Pilipino? Magbago na kayo, magbago na tayo para hindi magulo yung mga tagalan to, magkagulo talaga yung Pilipinas. Oo, magkagulo talaga tayo dito. Dahil dyan sa mga ano, mga korupsyon.
Hindi talaga unlad yung Pilipinas pag nandyan pa yung mga kurap-kurap na yan, korupsyon. Hindi mag-ano yan. Hindi tayo unlad. Yung sahod natin ganun pa rin. Yung bilihin natin mas lalong nagmahal. O di ang anong mangyari sa bansa natin, yung mga kababayan natin, trabaho sila ngayon, may pangbayad sila bukas, sunod bukas wala na naman pangbili. Utang na naman kasi hindi sila maka-afford na makabili sila ng pang isang kinsinas o isang linggo dahil nga sa kulang at saka mahal yung mga bilihin, kaya ganyan nangyari sa atin. Sana nga wala ng korupsyon, no? So comment na lang kayo mga Bisaya kung nagustuhan yung live video ko. Saka yun lang mga kabisaya, kasi parang naguluhan ako sa isipan ko kung ano pang sasabihin ko sa nangyari sa ano natin. Grabe na. So magdasal lang tayo sa taas mga kabisaya na sana masulba yung problema natin sa bansa saka pamumuhay nating mga kapwa Pilipino. So hanggang dito lang mga kabisaya. Kung nagustuhan nyo, paki-subscribe, like and share na lang po. Saka paki-share na lang sa YouTube channel ko para updated kayo sa mga susunod kong mga upload video. So maraming thank you. Maraming thank you. So God bless all. Sana magbago na sila. Sana, sana po. Thank you.